Ilang triangle ang nakikita ninyo? Tama, isa. Gaya ng isang triangle na merong tatlong tatsulok, ginagamit ng mga tagapagtaguyod ng Trinidad ang iisang Diyos na merong tatlong sulok ng personifikasyon. Tinatawag nilang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Ano pa gusto nilang patunayan na ang Diyos Ama at ang Diyos Anak ay iisa. Pagkatapos ay ibabaling nila ang pansin ng maraming mga tao sa mga makahimalang ginawa ng Panginoong Jesus. Ano pa't sisipiin ang binabanggit sa Juan ten, thirty-seven, thirty-eight. Ating basahin, suriin ang Juan ten, thirty-seven, thirty-eight. Inyo na bang nakita? Sabi ng Panginoong Jesus, kung hindi ko ginagawa ang mga gawa ng aking Ama, huwag kayong maniwala sa akin. Ngunit, kung ginagawa ko ang mga iyon, kahit na hindi kayo naniniwala sa akin, maniniwala kayo sa mga gawa upang inyong malaman at patuloy na malaman na ang Ama ay kaisa ko at ako ay kaisa ng Ama. Sa tekstong binasa, ano ang hindi pinaniniwalaan ng mga Hudyo? Ang pagiging Kristo ba ni Jesus? Nang sabihin ni Jesus na ang Ama ay kaisa niya, patotoo ba ito na siya na ang Diyos? Ang mga himala ba na ginampanan ni Jesus ay patotoo na siya ang Diyos? Sa history, hindi pinaniniwalaan ng mga Hudyo ang pagiging Kristo ng Panginoong Jesus. Kung tatanungin ka ng Panginoong Jesus sa mga pagkakataong ito, kayo naman, sino ako ayon sa sinasabi ninyo? Ano kaya ang isasagot niyo? Alam niyo, ang katanungang ito ay napaulat sa Mateo labing-sais, talatang kinse. Ating basahin ang tamang kasagutan ng alagad sa katanungang nabanggit. Iyon ay nasa talatang labing-sais at labing-siyete. Mateo labing-sais, kinse, labing-sais, labing-siyete.
Bilang sagot ay sinabi ni Simon Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Bilang tugon ay sinabi ni Jesus, "Maligaya ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat hindi isisiwalat sa iyo ng laman at dugo, kundi ng aking Ama na nasa langit." Pansinin na si Jesus ay kasama ni Simon Pedro ng pagkakataon na iyon na ayon kay Jesus, nasaan ang Ama? Sabi niya, ang Ama ay nasa langit. Yamang nasaksihan ni Simon Pedro ang makahimalang gawa ni Jesus, paano niya sasagutin ang tanong na ang mga himala ba na ginampanan ni Jesus ay patotoo na siya na ang Diyos? Ating basahin ang sinasabi ng kasulatan sa Gawa ten thirty-eight. Sa makatuwid nga, si Jesus na mula sa Nazaret, kung paano pinahiran siya ng Diyos ng banal na Espiritu at kapangyarihan, at lumibot siya sa lupain na gumagawa ng mabuti at pinagagaling ang lahat na yaong mga sinisiil ng dyablo. Ano sabi ni, Pe- ni Pedro? Sapagkat ang Diyos ay suma sa kanya. Oo, napag-unawa ni Pedro na ang Diyos ay sumasa kay Jesus. Marahil malinaw pa sa isipan ni Pedro ang katulad na karanasan sa paggawa nila ng makahimalang gawa. Di ba't nagpalayas din sila ng mga demonyo? Ang ilan sa kanila ay bumuhay pa nga ng mga patay. Nadama ba ng alagad ng Diyos na nakagawa ng makahimalang gawa na siya na ang Diyos? Hindi. Bagkus nadama nila na ang Diyos ay sumasa kanila. Bago ba ang karanasan nito? Hindi. Maging ang mga propeta bago ang panahong Kristiyano na gaya ni Elias at Eliseo ay gumawa rin ng himala na katulad ni yaong kay Jesus. Subalit tiyak na ang mga himala na kanilang ginampanan ay hindi patotoo na sila ang Diyos. Hindi ba? Kung ang mga himala na ginampanan ni Jesus ay hindi patotoo na siya ang Diyos, kung gayon, sa anong layunin ginawa ng Panginoong Jesus ang mga himala? Ating basahin ang huling teksto. Ito ay nasa Juan twenty, thirty, thirty-one. Nakita niyo na ba? Juan twenty, talatang thirty at thirty-one. Ang totoo, nagsagawa rin si Jesus ng maraming iba pang mga tanda. Kung ang gamit niyo ay Today English Bible, Ang salitang tanda ay ginamit ang salitang himala. Basahin natin ulit. Ang totoo, nagsagawa rin si Jesus ng maraming iba pang mga himala sa harap ng kanyang mga alagad na hindi nakasulat sa balumbong ito. Ngunit, ang mga ito ay sinulat upang maniwala kayo na si Jesus ang, ano sabi riyan? Kristo, na anak ng Diyos. At upang dahil sa paniniwala ay magkaroon kayo ng buhay sa pamamagitan ng kanyang pangalan. Mga kapatid at mga kaibigan, sana naunawaan natin na ang mga himala na ginampanan ni Jesus ay hindi patotoo na siya ang Diyos, bagkus patotoo ito na siya ang Kristo, ang anak ng Diyos, at hindi kagaya ng palagay ng iba na Diyos anak. Sa katapos-tapusan, kung tatanungin kayo ng Panginoong Jesus, kayo naman, sino ako ayon sa sinasabi ninyo? Ano kaya ang isasagot natin? Sa ating sagot sa tanong na ito, mahayag kung magkakaroon tayo ng buhay sa kanyang pangalan. Magandang gabi sa inyong lahat.